Nahirapan ba kayo? Ano saan kayo nahirapan?
Pagtatrabaho po.
May problema ba sa bahay?
Meron po.
Ano?
Binubugbog po ako minsan.
Kwento, anong problema kay mama?
May sakit po siya na leukemia.
Hmm.
Mula po nung bata po kami, hanggang po ngayon hindi po namin siya nakasama.
Hmm. Ah. Kasi kwento sa akin parang nag-iisip ano daw siya.
Yun lang po. Nag-iisip bata po.
Hmm.
Kasi yung nanay nila parang nag-ano, special needs.
Hmm.
Nag-isip bata.
Yeah.
Nag-isip bata yung nanay niya. Tapos yun nga, kasama doon sa gubat nung tatay, nawala po yung nanay niya.
Hmm. Hmm.
Nawala po dyan.
Sa bundok.
Opo. Alam niyo po,
Ah.
isang linggo, hinahanap.
Ah.
Diyan po, hinahanap po nila dyan. Yung mga barangay, yung mga sitio council, mga konsehal, yung pangulo po dito.
Oh. Hmm.
Tagal nilang sinusuyod po yan.
Hmm.
Tagal po nilang ano. Tapos nakita nila, nakagapos.
Hmm.
Tapos may tabon ng mga puno-puno, sanga-sanga, gano'n.
Hmm.
Yun po ang...
Morning, sir. Teacher po kayo dito?
Opo.
Ah. Good morning po.
Opo, sino po sila?
Hindi, nanggaling ho kami dito nung isang araw.
Then?
Eh, gusto ko lang mangamusta dito sa mga ano natin dito, mga kababayan natin. Tapos naisip ko, nakita ko nga yung school natin dito. Eh, na ano ko lang, baka may mga gamit na kailangan yung mga bata, estudyante, baka may pagkabalik ko, dadalhin ko dito.
Oo.
Ram po pala.
Ay, Rap. Okay. Ariel po, Ariel, Ariel.
Pangalan po niyo? Ito po ba may principal po ngayon dito o mother school ang tawag?
Oo, meron po kaming mother school.
Anong oras po yung ano? Ah!
Bali, pa-recess na po sila ngayon, pa-recess na po sila.
Hello. Mm.
Eh, kaka-resume lang ng face-to-face kasi kaya ganyan na pakunti yung nakapasok.
Mm. Tanong ko lang sir, kumusta po yung mga estudyante dito? Meron po ba dito yung parang kahit papel, lapis, hirap silang bumili?
Ah, oo. Yung bali yung Ang situation namin dito, ang mangyayari, yung budget ng school for the month, merong one-third doon na nakalaan para sa pencil, notebook, anong, pero minsan, hindi nakakasapat.
Mm. Ah. Mm.
Kasi, hindi kasi, ang priority kasi ng budget ng school is yung facilities, yung needs ng teacher.
Mm.
Kasi yung mga needs ng mga bata, talaga, responsibilidad ng magulang yun.
Mm.
Yun nga lang, dahil na naiintindihan namin yung situation nila, one-third nung budget ng school for the month.
Ay nakalaan sa kanila. Kasi talagang kahit lapis, ballpen, papel, hirap silang bumili.
Nilalaan na namin sa kanila. Oo, nilalaan na namin. Oo. Oo.
Mm. Pwede po bang malaman ilang po, ano, ilang level po ba ng ano dito? Parang anong grades?
Complete, complete, complete po tayo. Kaso nga lang, ang setup natin, tulad ng sa akin, multi-grade kami.
Mm. Mm.
5 and 6 magkasama.
Ah.
Multi-grade setup ang tawag.
Mm.
Kasi sa baba, monograde. Ibig sabihin, bawat 1:1, isang teacher, isang grade.
Mm.
Dito kasi, naka-multi-grade kami.
Mm. Mm. Kung makita nyo kaTechRam, silipin mo, pakita mo dito Kuya Gus. Ayun no. Grade 5 to.
5.
Yung sa kabila, sir.
Oo. Grade 6.
Grade 6.
Eh.
Hindi ko kita.
Sige, pwede po kayo pumasok.
Mm. Saan po yung room nyo? Ito?
Ah, teka lang.
Ah, ito pala yung room. Ah.
Sige po, sige.
Ibig sabihin yung room talagang inaano nyo, no? Parang, ilan ang estudyante nyo dito, sir?
Bali, 48.
48 lang. Ganito kaliit lang yung barangay dito kasi kaTechRam. Sa Kawit.
Actually, hindi siya barangay. Sitio lang siya.
Sitio. Mm.
Sitio lang siya ng Barangay Kalawakan.
Ito, gaya nito, sir. Sir, anong pangalan niya, sir?
Ariel.
Sir Ariel, ito, 5 lang yung estudyante mo, grade 5.
Tapos lima din yung...
Ganun lang karami yung grade.
Ganun na. Actually, last year kasi marami yan.
Oh.
Nag-10 to, tapos yung grade 6, nag-9. Bali, kulang 20 sila.
Mm.
Eh, hirap nga sila sa pamumuhay dito. Kasi ang pangunahing pagtrabaho dito, yung pagkakaingin eh.
Mm. Mm.
Pag-uuling. Eh, yung iba, galing sa baba, umahon lang dito. Parang hirap sila sa ganung buhay. Kaya, you know what, bumalik ulit sa taas, sa baba.
Mm.
Umahon sila, pandemic dito. Tapos nung natapos na yung pandemic, bumaba ulit sila. Pangit ngayon yung mga anak nila.
Mm.
Kaya kumunti yung
Ah.
enrollment na. Dati nasa ano na kami dito, 60 na mahigit.
Mm. Tapos yung kinabubuhay pala ng mga kababayan natin dito, pag-uuling lang talaga, no?
Uling, tsaka pagdating ng tag-ulan, kakamote, mga mais, tubo, palay, ganun.
Ah.
Mm.
Yun lang. Pagdating pa ng ulan, eh walang ulan.
Mm.
Kaya, yun, uling.
Mm. Ngayon po, parang dalawa lang pumasok.
Oo, kasi kaka-resume lang nung ano eh, nung bagong labas ni Gob na blended learning kami sa umaga, face-to-face, sa hapon, modular.
<chuckles> Mm. Mm. Mm.
Eh, unlike sa baba, naka-asynchronous sila, face-to-face sa umaga, sa hapon, online.
Mm.
Eh, wala nga tayong sila, mga bata, walang access sa internet.
Oo.
Meron tayong internet, kaso walang kuryente.
Opo.
May internet yung school eh. Ano nung DepEd.
Masipag po ba yung mga bata rito mag-aral?
Okay naman, masisipag naman sila. Kaso nga lang talaga, minsan, nakakatulong ng magulang sa hanap buhay.
Mm. Tapos pansin ko sa mga bata, sa pag-iikot ko dito, kahit sino makaharap ko, kahit sinasabing kunwari with honor, mahiyain, tinatakpan ng mukha. Sabi ko, parang gusto kong iano sa mga bata, huwag kayong mahiya.
Kasi iba yung culture nila dito eh.
Mm.
Iba yung culture talaga nila. Hindi sila yung ano sa mga tao.
Mm. Mm.
Unlike sa baba, yung mga bata, gala.
Oo.
Sila, na ang pinakagala lang nila, yung nandun sa kabundukan.
Dito lang na. Mm.
Tapos naglalaro lang sila ilalim ng puno, yun lang.
Mm.
Pag gaganyan katulad nyo, nakakita ng bagong mukha, bagong...
Natatakot, parang natatakot ako nahiya.
Hindi naman takot actually.
<chuckles>
Parang nahihiya sila. More likely nahihiya.
Mm.
Ganun ang culture nila dito.
Mm. Yun lang. Ano ba yung maitutulong namin? Yung ano, yung lapis, ballpen, malaking ano na yun sa mga kabataan dito.
Oo, yung karaniwang hinihingi sa akin, writing pad.
Writing pad. Sige, pwedeng hingi kami ng ano, listahan, sir.
Oo, yun. Pwede po. Opo, pwede po.
Mm.
Yung, ano po ba yung dami ng bata?
Hindi po, yung kailangan po nila,
Yung needs nila. Pwede.
baka kaya ko ng,
Minimal lang naman. Ballpen, lapis, notebook, tsaka papel. Yun lang naman.
tapos grade 1 to 6, ganun.
Kasi iba-iba yung papel nila eh. Ganun lang naman.
Mm. Tapos, di ba merong 1 whole, 1 half, 1 fourth.
Hindi, ang ginagawa lang namin, ano, one full na siya. Pag, madalang kasi ako madalang kasi ako magpa one half, one fourth, ganun.
Mm. Kailangan ng half. One whole na talaga.
Full talaga.
So yun na lang ang bibili namin, wala na yung ano.
Tapos, nagpapa one fourth na ako pag spelling lang, ganun.
Mm.
Papa-spelling na ako dito. Ito lang naman kasi gumagamit ng 1/4 eh. Pag spelling lang namin. Kung kakayanin niyo pa ng budget po ninyo, magre-request na rin ako.
Mm.
Yung hygiene kit.
Mm. Hygiene kit gaya ng alcohol, yung bulak, ganun.
Alcohol, powder, bulak, wipes.
Ah, oo, sige.
Ganun.
Mm.
Kasi pagka 48, 40.
48 pieces na estudyante.
Kit. Pagka ano sir, i-ano mo na. Para kung ano yung mga iba pang kailangan, baka ano naman.
Yun lang naman sa ngayon.
Yun lang. Okay. Mahalaga kasi talaga ano yun, papel, lapis, ballpen, tsaka yung kit, ay yung ano nga, hygiene kit.
Hygiene. Yan yung isa kasama. Taga San Rafael naman yan.
Ikaw pala sir, Ariel.
Taga Bustos naman ako.
Ah, paano to? Daily lang kayo na ano dito?
Ako, eh, nakita niyo yung gamit ko. Nag-stay in ako dito. Kasi nadala ako sa aksidente ko.
Ah.
Talagang matindi aksidente ko po.
Hmm.
Yan, Sir Jonathan.
Ah.
Baka siguro nadaanan niya yung kasama namin. Kaya siguro.
Hmm. Tanong ko lang sa inyo mga teacher pala, sa mga minamahal nating teacher. Eh, siyempre may mga time na pati siguro pera nyo na
Ay, oo.
Opo, hindi
may mga
<laughs> Maraming
maiwasan.
ganon.
beses. Oo, maraming
Mm.
Kahit nga po yung sa pagkain lang din ng bata, minsan wala ring lunch.
beses. Oo. Walang lunch yan.
Mm.
Number one yan pag lunch time.
Recess.
Ah.
Dinadamihan namin yung saing namin.
Pauuwiin mo, yan.
Mm.
Pagka may nakita kami ng bata na ganitong oras, nakita namin wala siyang dalang lunch box.
Mm.
Damihan ni Sir Jonathan yung saing niya.
Mm.
Kasama na sila.
Sama na sila doon.
Ah.
Kahit po minsan yung mga ulam namin na may sobra, ayan, kasama namin sila yan.
Sama-sama na lang namin.
Kahit na paunti-unti, hati-hati sila.
Ah.
Oo.
Thank you, sir.
Ay,
Thank you sa ano.
Oo, ganun.
Ano yung ang tawag doon? Sacrifice.
Oo. Tsaka,
Kasi love mo sila, kaya gusto mong kahit yun na lang natitira sa'yo, iyaan mo dahil love mo sila, eh.
ayun.
Gusto mo silang maiayos yung buhay nila, guminhawa kahit papano, mapasaya mo sila, no?
oo.
Yun yung tinatawag na sacrifice, kaya mo ginagawa yun. Kaya,
Minsan po ang ginagawa namin, since na may mga tanim-tanim sila kung anong mga gulay, pinapadala namin dito, dito namin niluluto. Kasama sila sa pagkain po.
no. Meron na rin ho pala kayong lutuan din dyan, eh, no?
Opo, meron po kaming ano, na kalan.
Yung dating principal namin, nag-procure siya ng kitchen set, ano, yung gas stove, yung gasol, pinggan, yung si Ma'am Geraldine, yung former principal po dito.
Mm. Mm. Mm.
Yun ang inano niya, parang tulong sa amin.
Ah.
Ganun.
Mm.
Yun ang pinocure niya sa budget ng school.
Yeah. Nakaka-proud yung ganitong mga teacher natin, eh, no? Kaya I salute you, sir.
Ayun,
Okay lang po ba, Sir Ariel, pakita ko yung mga gamit niyo na ano?
Oh, walang problema.
Okay lang po. Maano ko na kayo, no?
Kasi po.
Eh, pakilala lang natin si Sir Ariel. Ngayon lang po ako nakakilala ng ganito. Teacher na stay in sa school. Oo, yan.
Ay, <laughs> pasensya na kayo sa nagmukhang ukay-ukay na yung classroom ko.
<laughs> Oh.
Nilalanggam kasi, nilalanggam.
Mm.
Nakita niyo naman may langgam. Kaya minsan pag ang susuot ako, puro pantal na yung katawan ko sa langgam.
Mm. Ah.
Kaya ginawa ko, dito ko muna, pansamantala, wala namang pasok ako.
Ito, kitang-kita, sir, yung ano, yung Yung langgam.
Yung langgam, yan.
Ayan.
Diyan talaga sa bitad ko, tapos yung damitan ko.
Mm.
Ayan. Ipinapasok din ng langgam. Eh, supplies yan.
Ah!
Ayan,
Nagulat ako, kala ko nag-ano ka, sir.
Hindi, supplies po ng mga bata yan.
sa ano po yan? Sa wings po namin. Kaso nga po, hindi pa naikakabit po dun sa...
Ah. Pero ang galing, nagsusupply sila ng...
Eh, nire-request namin talaga sa, ano, kasi nga, di ba, hirap na sila bumili ng mga gamit-gamit nila.
Oh.
Tissue, alcohol, ganun.
Oh. Meron.
Yung po dati, nagpapaprocure po kami dati sa dati namin head ng mga gamit, pati mga bata.
Oh. Okay lang pakita ko sa ano?
Ah, sige.
Ito kaTechRam mo. Di ba ano to?
Yung best time po yan.
Sanitary.
Oh.
Sanitary napkin.
Mga babae. <laughs>
Mm. Mm. Saan po yung ano nyo, higaan nyo pala?
Dito, lalatag lang po.
Hindi, nasaan po yung higa, pang ano nyo, kama nyo?
Yung ano, pinalabang ko muna.
Ah, okay.
Yan.
Tapos ito po.
Yung kasi every afternoon, modules lang kami.
Mm.
Eh, di ba nga sabi ko kanina, sa baba, online sila, online class sa tanghali. Kami, wala kaming masyadong internet, yung mga bata, walang access sa internet, tsaka sa, di ba, walang cellphone.
Mm. Mm.
Modular, blended learning ang tawag namin.
Okay, blended learning.
Ayun naman po ang room ko. Yung kabila. Oo.
Oh, isa na, i-tour namin kayo dito.
Sige, okay lang.
Ayan. Ito yung sa, ano, kinder.
Yung isa kasama namin. 3, 2.
Ito yung kinder grade 1, grade 2.
Yung kinder, ilan po yung kinder?
Bali, anim. Anim sila.
6. Yung grade, ito.
Itong grade 2, 8, tapos 7.
Magkasama pala yung kinder at saka grade 2.
Yes. 1, 2, 3.
Multi-grade 2 ako.
Ay, 1, 2. Kasi yung kinder hanggang alas 10 lang naman sila.
Mm. Oo.
Tapos dito may pagatas sila naman.
Mm.
Ako, nadala ba ni Coach niyo? Ano ba?
Yan. Sa mga ibang estudyante namin na ano, yan yung reward namin.
Yung mga pagatas. Sa feeding po namin.
Ah.
Gatas.
Ang ano nito, yung pondo na ho ng ano?
Hindi. Hindi ito pondo ng school.
Oh.
Sa ano po yan?
Sa national budget po yan.
National budget. Ito na tayo sa...
Yung mga ano, yung mga school na may mga wasted, yung severely wasted.
Mm. Ito naman yung room ni Sir...
Ito po yung office ng principal.
Ayan, office ng principal. Ito yung room ng
3 and 4 po.
Ito. Ito naman yung room ng...
Ito yung mga mababait na estudyante ko.
Good morning!
Morning.
Parang inaantok si Kuya.
Nag-almusal ba kayo? Hindi pa, sir. Hindi po sila.
Mm.
Yan, sabi ko po dito. Yan po yung mga nakasama na yung pagka minsan lunch.
Oo. Mm.
Pagka minsan nagluto kami dyan, pag may sobra,
Nagre-receive ba kayo?
Mm.
talagang sinasama po namin sila sa pagkain.
Ba't di ka pa nag-almusal? Wala ba linuto si nanay? Ha?
Ba't di ka kumain?
Late na po kami.
Ha?
Late na po kami.
Ah, late na. Kaya hindi ka na kumain. Okay, anong pangalan mo? Ilan taong ka na? 10? Hmm? Pinagbubutihan mo ba dito? Okay, bakit mo pinagbubutihan?
Para po makatulong sa magulang.
Hmm. Ang galing ah. Okay, balita sa akin ni teacher, pagka daw hindi kayo nakakain sa bahay, dito na daw kayo kumakain. Hmm. Okay. Anong gusto mong sabihin kay teacher? Pinapakain kayo dito.
Salamat po, sir.
Hmm. Okay. Ang bait ni teacher, ano? Okay, pagbutihan mo ah. Okay.
Yeah. Sakit ang ano? May sakit ka ba?
Wala, sir. Sakit lang, sir. Ano?
Alin ang masakit? Tiyan?
Ngipin.
Ngipin? Ayun nga po kasi. Sinaw.
Dito lang.
Patingin ng ngipin mo, ansan yung sira?
Wala naman pong sira.
Masakit lang. Nalungkot ako sa'yo. Kala ko bigat-bigat ng problema mo.
Naantok lang ako.
Ba't kayo naantok? Hindi ka ba natulog kagabi?
Tulog po.
Bali, grade 4.
4 po siya.
Ilan po silang estudyante nyo?
Ito po grade 4 din. Bali, yung grade 3 po ay 8. Tapos yung grade 4 siyam.
Ah, madami po yung estudyante nyo, no? Doon po, 5-5. Oh, mas madami estudyante ni sir.
Mas marami po dito.
Parang ang hirap i-handle din minsan, no?
Opo.
Nung...
Kasi po talagang hindi po totally nakakompleto yung mga pasok nila. Pero sabi namin po sa mga magulang nila na since naman po na alam namin yung status ng buhay po nila dito is talagang pinapayagan namin na kahit isang beses sa linggo, okay lang na tumulong sila sa, kunyari, absent. Basta papaalam po sa amin.
No, kaya nito si Kuya Clarence, paniguradong ano to sa bahay. Ay!
Balik po kasi siya nung time na ano, nasa mother po niya nung nabubuhay pa yung mother niya. Ngayon po, nasa kapatid lang po siya.
Paniguradong pagod to, kaya to ganito eh.
Ganyan po yun.
Nasaan si mama at papa mo?
Wala na po.
Wala na po.
Ah, nasa heaven na.
Wala na po.
Ay, sorry. Masakit ba si mama at papa mo? Hmm.
Kaya po, ang buhay po talaga dito is talagang hirap.
Hmm.
Kaya yung iba po kasi, yung katulad ng iba, mga absent, tumutulong po sa kanilang ano, family po.
So, wala na pala tong magulang, kaya pala ano.
Bali po siya, naka-stay po siya sa kapatid niya.
Oh. Kumusta buhay niyo dun?
Ayos lang naman po.
Ilan kayo magkakapatid?
6.
Ikaw ba yung bunso? Ah.
Ano yung kinabubuhay niyo magkapatid?
Nagtetele lang po.
Nagtetela? Naggagawa ng basahan ba?
Yan po ay basahan ko.
Mm. Sir, mga ilang taon na pong namatay yung tatay at nanay?
Yung tatay ko na.
27.
2017.
2007.
Tatay?
Ng pandemic.
9/9/2018.
Bago mag-pandemic pala.
Opo. 2017 po yung tatay po niya.
Oo, kasi alam nila kasi 9 years na sila sir dito eh. Gaano po ka ano yung gap nung pagkamatay nung ano niya?
Taon lang?
1 year? Ha?
Taon lang.
Taon lang.
Taon na po.
Hmm.
Kasi siya po kasi nauna dito. Pero sabay po kami na in ng DRT. Pero sa ibang school po ako dati.
Sino lang yung kasama mo sa bahay?
Si Ate Abby po, saka si Kuya Tan.
Tatlo na lang kayo.
Saka po yung anak na isa.
Ah, may asawa na yung mga iba mong kapatid. Eh, nahirapan ba kayo? Ano saan kayo nahirapan?
Sa pagtatrabaho po.
May problema ba sa bahay?
Meron po.
Ano?
Binubugbog po ako minsan.
Sinong nambubugbog?
Si Ate Abigail po.
Ba't ka binubugbog?
Kasi po ako rin po naman may kasalanan.
Ah, yung matigas ang ulo, ganon? Hindi ka sumusunod, ganon?
Opo.
Hmm. Okay. Bilang nakakabata, susunod sa mga ate, kuya. Siyempre, pagka hindi ka sumunod sa kuya at ate mo, yung bang yung inuutos ba sa'yo, makakabuti ba sa inyo? Oo. Kaya sila nagagalit, minsan nagsisermon, nananakit, kasi dahil din sa atin, di ba? Okay, balik po tayo doon kanina, Sir Ariel, yung bata na sinasabi niyo.
Yung aming panlaban ba?
Mm.
Yan si Geraldine nga. Bali, ano siya, yung panganay siya sa magkakapatid.
Mm.
Ayan, Geraldine.
Mm.
Geraldine,
Hello. Pwede ka bang ano? Pwede bang Sir Ariel?
kakausapin ka daw.
Mga 1 minute lang, Sir Ariel. Okay lang?
Okay lang, sige po.
Okay. Thank you. Pwede ba akong makisit in? So, may bago kang ano, classmate. Dito na ako mag-aaral. Okay lang. Oh. Ako nun, anong pangalan mo, ate?
Geraldine po.
Ako nun, nung pumapasok ako sa elementary, gusto ko ako dun sa pinakadulo.
Eh, doon din naman po ako nakaupo eh.
Tanong mo kung bakit ikaw po doon sa dulo?
Ewan ko lang po, doon po ako nilalagay ng teachers ko po.
Sa tingin mo bakit doon ka linalagay sa likod?
Ewan ko po.
Ako noon, kaya gusto ko sa likod, natatakot ako sa teacher. Baka tawagin akong tawagan. Tawagin ang tawagin. <laughs> Okay, kumusta ka?
Okay lang naman po.
Ilan taon ka na?
11 po.
11. Okay, pinagbubutihan sa school?
Up.
Sa ACADS mo, kumusta?
Okay lang naman.
Ano ka ba? With honor ka ba?
Up.
Okay, tanong ko lang, ba't mo pinagbubutihan ang pag-aaral mo?
Para po makapag tapos po ako ng pag-aaral, makakahanap po ako ng magandang trabaho.
Ano ba yung pangarap mo?
Flight attendance po.
Flight attendant ka, TechRam. Ba't yun yung ano mo? Ba't yun yung gusto mong makuha? Oo, ba't yun yung pangarap mo?
Eh, sinasabi po sa akin ng mga pamilya ko po, yun na lang daw po.
Bakit daw? Dahil maganda ka ba? Bagay sa'yo?
Hindi ko po alam sa kanila.
Kasi maganda ka anak, bagay ka doon sa flight attendant, ganun ba? Sino nagsasabi?
Sila papa po.
Okay. May sakit si mama.
Apo.
Pwede mo pakwento, anong problema kay mama?
May sakit po siya na leukemia. Mula po nung bata po kami, hanggang po ngayon hindi po namin siya nakasama.
Ah. Kasi kwento sa akin parang nag-iisip ano daw siya.
Yun lang po. Nag-iisip bata po.
Ibig sabihin, matagal niyo na pala hindi nakasama si mama niyo. Kung maalala mo, ilang taon ka nun?
8 buwan daw po yung kapatid ko nun.
8 buwan.
Nung iniwan po.
Ilan ba yung gap niyong dalawa?
2 lang po.
Pero may isip ka na pala nung hindi mo din maalala.
Hindi ko po alam eh.
Gaano ba kalayo si mama? Para hindi mo mapuntahan?
Napupuntahan ko naman po pero nagagalit po sa amin yung pamilya niya.
Ha? Bakit?
Ewan ko po.
Gusto mo siya makamusta?
Apo.
Si papa mo, hindi din ba napupunta ni papa mo?
Hindi po.
Ah.
Pinapunta nga po nila doon si Papa nung bagong taon po eh. Tapos po pagdating po doon, binugbog lang po nila. Tapos sila po yung nagdemanda na binugbog daw po sila ni Papa.
Huh?
Kahit dati. Akala mo yun, naalala pa yung dati.
Nalungkot naman ako dun. Anong kinabubuhay niyo ng papa mo?
Nag-uuling lang po.
Hmm. Pero kumusta yung puso mo ngayon? Kumusta yung nararamdaman mo ngayon?
Malungkot po.
Hmm. Dahil nga dun kay mama mo? Ano naman ang gusto mong sabihin kay mama mo?
Sinasabi lang po namin kay Mama na pag minsan po binibigyan po namin ng pera, kinukuha po nila. Kaya sinasabi po namin, wag na lang pong ipakita yung pera na binibigay po namin para hindi na po nila kunin.
Hmm. Ah. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo na parang gusto mong ipagsigawan sa buong mundo?
Namimiss ko na po si Mama.
Hmm. Sir Ariel, malaki pala yung ano, Sir Jonathan. Si ano, si ate. Hindi kasi yung pagkakasabi niya sa akin namimiss niya yung mama niya, doon ako na ano, nalulungkot ba ako?
<clears throat> Ang tagal na rin kasi, ang tagal na.
Ano pa lang siya, wala pang 2 years old yata nung ano eh.
Kasi yung nanay nila parang nag-ano, special needs.
Hmm.
Nag-isip bata.
Yeah.
Nag-isip bata yung nanay niya. Tapos yun nga, kasama doon sa gubat nung tatay, nawala po yung nanay niya.
Hmm. Hmm.
Nawala po dyan.
Sa bundok.
Opo. Alam niyo po,
Ah.
isang linggo, hinahanap.
Ah.
Diyan po, hinahanap po nila dyan. Yung mga barangay, yung mga sitio council, mga konsehal, yung pangulo po dito.
Oo. Hmm.
Tagal nilang sinusuyod po yan.
Hmm.
Tagal po nilang ano. Tapos nakita nila, nakagapos.
Hmm.
Tapos may tabon ng mga puno-puno, sanga-sanga, gano'n.
Oo.
Yun po ang kwento.
Okay.
Totoong nangyari.
Ah.
Hindi pala kwento. Totoong nangyari po yun.
Okay, sige. Ay, pero gusto kong itry ko yung ano yung best ko para maayos yung ano.
Ginawa ko na rin po yung best ko.
Hmm.
Hangga't maaari yung extent na magagawa namin dito sa bilang teacher niya, nagawa na po namin yun.
Ah. Hmm, tama. Kayo kasi yung pangalawang ama nila, ano?
Hangga't maaari, iniintindi namin yung kalagayan nila. Hindi lang si Geraldine, kahit lahat ng estudyante, iniintindi namin kalagayan.
Hmm.
Kaya,
Paano po, Sir Ariel? Yung listahan natin.
Ito po. Ayan po.
Ayan.
Eh, ito pong bandang huli, if ever lang, nakalagay naman dyan, if ever kaya pa.
<laughs> Parang naawa pa sa atin si Sir Ariel. Okay.
Eh kasi,
Lapis, ballpen, ruler, crayons, hygiene kit, alcohol, nail cutter, cotton, wiper, powder, etc.
hygiene kit.
Pad paper, grade 1 to 6.
No,
Notebook, grade 1 to 6. Solar lights, if ever kaya pa.
yan, kasi,
At sa school, parang nahiya pa si Sir.
Kahit yung maliit lang po sana.
School, ano po to?
Uniform.
Uniform, if kaya pa. Ano naman si Sir, eh, no?
Mm.
Slipper and if ever kaya pa.
Slippers. Kaya, bags.
Bags, if ever. Talagang, kumbaga inaan nyo din kung kaya lang.
Tinatansya ko lang din po. Kasi may mga sponsor kami, ganun din ng namin.
Mm.
Nakakapagbigay naman. Yan.
Pero 48 nakalagay dito.
Yeah, 48. Opo.
Hindi siya bukas, hindi makalawa.
Oo, kahit kailan.
Siguro mga end of the month. Itong ano na to.
Kahit po, siyempre,
Kasi gusto kong mag-ikot talaga dito kahit papaano yung bigas, groceries. Yun yung...
sa bigas, meron naman silang pabigas. Si Mayor.
Sila din.
Opo.
Ang galing ano.
Si Mayor.
Mayor po dito.
The best yung mayor namin dito.
Grabe. Pasalamatan natin yung mayor.
Mayor Ronaldo T. Flores, salamat po dahil monthly may pabigas yung mga bata na yan.
Yung 50 kilos, 25 kilos.
Tig to 25 kilos po yung ano, bawat bata po dyan.
Ang galing. Oh.
Yan. Ano po yun, buwan-buwan po yun. Malaking bagay kasi pang-motivate po din sa mga bata yan.
Ah. Hindi ko alam yun ah. Ang galing.
Apo, tapos nakaraang school year, may pabag, school supply pa si Mayor. Siguro, hindi na rin niya masikaso.
Oh.
Pero yung bigas,
Grabe, ang galing ni Mayor. Ano pong pangalan ng Mayor?
RTF, Ronaldo T. Flores.
Ayun, thank you po. Mayor, I salute you. Saludong saludo po ako sa inyo. May mga napupuntahan din po tayong ganyan, mga napakababait na mayor.
Yes. Mm.
Sir Ariel, kailangan ko yung ano mo dito, contacts at saka yung ano mo.
Ah.
Siyempre ikaw yung ano ko eh.